Oh, pati media, mga kababayan ha. Sila mismo ang nagsabi, wala pa kaming nakikitang video.
Of her that she's back and kung nasan po siya and if she's okay.
Yung pictures lang, mga kababayan.
Tungkol po dun sa case na ibinibintang.
Wala pong katotohanan.
Oh, wala daw katotohanan na hindi pa nakauwi si Madam. Madali lang naman patunayan yan eh. Lumabas siya dyan. Yung talagang ha, legit na legit na paglabas. Sumama siya sa Bagoong Pilipinas.
Monday po, dumating po siya dito kung hindi po ako nagkakamali.
Monday pa? Last week?
Mga 5 o'clock na madaling araw. Dahil po meron po siyang sinend sa aming video. Sa amin po.
Naniwala naman kayo. <laughs> Paano nyo na-verify na bago?
Na supposed to be na makakamit niya na pagdating po niya, 5:58 po ang nakaregister po sa akin na oras na
<laughs>
aga nga po eh.
Oh, utal-utal na, mga kababayan. Oh.
She's back and ready for a meeting.
Kahit hindi na bumalik, okay lang sa amin. Oh, diyan na lang sa Amerika yan. <laughs> Papayag ba kayo mga taga-Amerika? Diyan na yan si Lisa. Di namin yan kailangan dito. Oh, sabi niya, mga kababayan.
Pagkabakako na lang mo. Saba niya Yusek oy, kay dako na ng bilat nimo da.
<laughs> Shut up, Yusek! Sabi niya, mga kababayan. <laughs> Wag na lang natin sabihin dito, mga kababayan. Kayo na lang ang mag-research nun.
<laughs> Unsa daw? Unsa ingon?
Ah, ano daw? Anong sabi? Oh, ta-translate natin, mga kababayan ha, dahil sa local dialect, Cebuano, Bisaya.
Ingon siya pag pizza G, so Lunes pizza G's, di ba?
Sabi niya, March 10, dumating na si Lisa, Monday, last week.
Kibaw ba mo nga nakita ng patay nga lawas
Alam niyo ba na nakita yung patay na katawan ng kasamahan niya?
Sa 8 sa pagsabado?
Saturday, March 8?
Ha? So guni-guni lang to sa mga tao diri nga nagkagubot diha. Diri
So guni-guni lang pala ng mga tao na nagkakagulo sila dyan.
Manihitabo, doon man kini sa mga
Oh. Diyan nangyari, oh. Malapit lang ito sa amin. Hilton, Beverly Hills, Hilton Hotel. Wow. Yan ba ang pagmamayari ni Paris Hilton?
Beverly Hilton.
Beverly Hilton.
Nagkaguliyang man ang mga tao diha kay
Nagkakagulo sila dyan.
Mga fire truck na
May mga fire truck.
Alas 11 pa lang sa udto, ay alas 11 pa lang sa hapon,
11 at noon pa lang, mga kababayan.
Na nagkuha na nagkagubot na sila diha kay mo
Nagkakagulo na sila dyan.
Lagi na palga nila nga naipatay nga lawas.
Dahil nakita nilang may patay.
So sultian ta mo ha, diri man gud diri sa kuan, County of Los Angeles.
Sasabihin ko sa inyo, dito kasi sa County of Los Angeles,
Lahi kini sa Pilipinas, dili mo pwede
ibang-iba ito sa Pilipinas.
Mabayaran.
Hindi nyo ito mababayaran kahit sino ka man.
Ha? Di niyo pwede ma-bribe ang mga authorities dire.
Hindi nyo pwedeng ma-bribe yung authorities dyan.
<laughs> So, ug kamo part mo sa entourage
Oh, kung kayo, part kayo ng entourage.
Nga nya nay namatay sa inyong entourage.
Tapos mayroong namatay sa inyong entourage.
Sa tanaw ninyo,
Sa tingin nyo,
i-let go mo sa syudad without going
ile-let go kayo ng syudad Without going into an investigation?
through an investigation? Petsa 8 Namatay.
March 8 namatay.
Unya gipapauli mo petsa 10.
Tapos pinauwi kayo March 10? Hmm?
Sabado ug Domingo walay offices.
Walang office Saturday and Sunday.
Ipapauli mo pag Lunes.
Tapos pinauwi kayo ng Monday? Ganon-ganon na lang?
Sa tanaw ba ninyo, inana ninyo kabugo ang inyong tanaw sa mga Pinoy?
Ganyan na ba kabobo ang tingin nyo sa mga Pilipino? Ha? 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 Na pinagloloko daw, mga kababayan, na nakauwi noong March 10.
Grabe mo maka-underestimate sa mga Pinoy, oy.
Minamaliit nyo ang intellect ng mga Pinoy. Dahil hindi po nila madideny, mga kababayan, eh, na kasama yang namatay, mga kababayan, sa entourage ni Liza. Oh. Sabi pa nga, "I will survive! Yeah. And then, natsugi, mga kababayan. Pagtapos, ang sabi nila, mayroong foul play kaya inimbestigahan.
Inana ninyo kabugo inyong tanaw namo?
Ganyan na ba daw kabobo at tingin nyo sa kanila? Diyan, mga kababayan, na alam na alam daw yan nila.
Part sa imong entourage, namatay ang part sa imong entourage.
Part ng yung entourage sa patay. Oh,
Usa nila.
Isa sa kanila.
Sabado, petsa 8.
Saturday, March 8.
Sabado, Domingo, wala opisina.
Then walang opisina, Saturday, Sunday.
Sa Lunes, sa tanaw ninyo, papaulion mo?
And then, Monday, papauwiin kayo?
Without going through an investigation?
Nang walang investigasyon?
<laughs> Unya pa gyud 7 ka oras pa gyud later before ninyo gikuan, gi-report sa
And then, 7 hours pa ninyo bago ni-report na namatay Sa authority?
authorities? Inana ninyo kabugo inyong tanaw sa mga Pinoy, no?
Ganyan na ba kabobo ang tingin niyo sa mga Pilipino?
Nya papuspos pa jud mo karon og kanang kuan, kanang nana sa Pilipinas.
And then, nagpo-post-post pa kayo ngayon na andyan na sa Pilipinas.
Unya obvious pa gyud kaayo.
And then, obvious, obvious.
Bugo gyud jud inyong tanaw sa Pilipino kay
Oh, bobo talaga tingin nila sa mga Pilipino dahil
Dagto mo di na ma-search yung mga picture yung gipang post, puro
akala nyo hindi yan ma-search yung pinopost nyo na picture?
Man ang mga throwback.
Lahat yan puro throwback. Oh, sabi niya ha,
Puro throwback.
Lahat throwback.
Walang Recent.
Walang recent. Oh, siya nasabi.
Throwback Thursday lang.
Throwback Thursday, die. Oh, die meaning babae, mga kababayan.
<laughs> O kasabot.
Oh, hindi ko naiintindihan.
Sa una siguro pwede ninyo mailad ang inyong papa siguro sa una pwede to mailad.
Kung dati-rati, o inyong mga tatay, pwede nung lukuhin. Oh, ganyan mga technology daw.
Ang mga tao Internet karon na
Mga edit-edit. Oh, dahil walang internet. Ngayon, meron na.
Internet. You can literally look everything up in the internet.
Internet.
Alkansi, luoy kay mga Pinoy doy kay alkansi kaayo
Oh, kawawa ang mga Pinoy dahil
kay ngano total blackout yun sa
total blackout sa social media.
News.
Oh, sa news media.
Na ako'y na-receive nga mga messages nga di daw nila kuno ma-search ang kanang kuan kuno mga news diri sa
Meron daw siya nare-receive na mga comments, mga kababayan, mga report from the Filipinos na hindi nila nasi-search yung news tungkol kay ano, doon sa pagkamatay na kasamahan ni Liza.
Dili na nako sala ngano dili nyo ma-search kay gi-block man diha tanan sa inyong kuan
Ang sabi niya, binlock daw dito sa Pilipinas.
Administrasyon ng mga news.
Oh, ng administration. Oh. Careful ha. Malamang, mga kababayan, baka citizen na ito ng ano, Amerika. Wala na siyang takot, mga kababayan eh, dahil kapag OFW to, mga kababayan, magkakaproblema na siya. Gigipitin yan pag-renew na kanyang passport.
Nasa Hollywood LA. Gidetalye dito.
Nasa Hollywood LA, dinetalye doon.
O sa nahitabo ni Paulo.
Ano nangyari kay Paulo? Yung namatay.
Na, ma-search na ninyo sa kanang kuan sa Los Angeles
Masisearch din daw niyon, mga kababayan, sa Los Angeles Medical Examiner.
Medical Ma-search na ninyo ang pangalan niya dito.
Masisearch yung pangalan.
<laughs> Grabe ka bakakon.
Grabe ka sinungaling.
Nakabantay mo sa mga post ni Lisa?
And then, may nahalata ba kayo sa mga post ni Liza?
Bisa tanaw ang comment section.
Tingnan nyo ang comment section.
Kaya mo na, "We're happy you're back."
Oh, "We're happy you're back." Ang daming nagsasabi ng ganyan, mga kababayan. Yan din ang napapansin natin, mga kababayan. Ano? Diyan sa mga post na bangag ni Torre, ha? Pati ang PNP, mga kababayan, Diyos mio. Pati PNP na ba? Mayroong mga ganyang mga trolls ang tawag dyan, mga kababayan. O mga auto, mga bots. Oh, pati kay Bangag, kay Liza, Tambaluslos, mga kababayan. Mahal na mahal sila ng mga nagko-comment. Na kung titingnan mo naman, mga kababayan, isa-isa, parang questionable ang identity.
Tanawa, Tagsa ninyo ang mga comment section, ang mga tao nga nang comment. Puros fake account. Wa mo na alarma, ana?
Naaalarma.
Puros fake account ang gipang post.
Ang talagang nakaka